Hello guys! May na-discover ako na mabibilhan ng very affordable at masarap na homemade pizza. At ito ang Ardy's Pizza, located at Chamapaca Street, Western Bicutan. For now, online delivery pa lang ang available. Pwede nyo sila makontak sa FB page or you may call them 0926-871-2129. Masarap, abot kaya at siguradong uulit-ulitin. Sa halagang 299, may legit na pizza ka na at 12 inches pa. Ito yung mga napili kong flavors: pepperoni, Hawaiian, and spinach and cheese. Taste test na agad kaya unahin natin ang pepperoni. Super classic, masarap ang pepperoni nila and maganda ang pagkaluto ng dough. Fluffy na parang focaccia style. Ito rin ang favorite ni Johnny. Next natin ang spinach and cheese. Maganda ang mixture ng spinach, cheese, and white sauce. Medyo a little too sweet lang for my preference. Pero ang dough, perfect pa rin ang pagkakaluto despite of the moisture ng sauce. Okay to para sa mga veggie and cheese lovers. And last, ito yung kanilang Hawaiian pizza na kahit hindi ka masyado mahilig sa pineapples on pizza, eh mapapakain ka. Meaty pa rin and tasty despite the contrast ng pineapple. Very generous ang toppings without compromising the structural stability ng pizza. Pagdating sa pizza, yung dough talaga yung tinitignan ko kasi yun ang pinaka-base ng pizza. Kaya napaka-importante na maganda ang dough. Sobrang recommended ko ang Ardy's Pizza. Sana matry nyo rin ang other flavors nila. Ayun lang, don't forget to follow, like, and share. Bye!